Sige po, kuya. Thank you. Ang aming matagal na ninanais-nais ngayon lang.
Ayun.
Thank you. Ay, naku, itong paborito ko sa lahat din.
Ano gaya?
Ay, di gatas ho, inay. Hindi niyo ho alam ito.
Kinamalayan ko. Ay, ang kita ko, galingan mo ang pagbubuhos. Nako. Dahan-dahan naman, huwag mo naman agad biglain. Magsawa ka, hindi yan matutunaw.
Kaya hindi ho matutunaw iyan, inay. Oh, kuya, tama gay. Di yan na ho, inay. Oh.
Ah, natatakam na ako.
Sabi sa inyo, dapat eh si kuya na eh.
Doon na mas tabi niyan.
Sa daming iyan. Maglulungad tayo nito ngayon.
Baka nga.
Punong-puno talaga siya ng gatas. Ang sarap.
Yummy. Try niyo yung ano, champurado nila dito sa BetOven. Alam niyo ba ga, makwento ko. In ano, yung malagkit.
Mm-hmm.
Eh, nang matikman ninyo para masabi niyo, ano kasi sabi ni Inay din na masarap eh. Eh basta, iba eh, oh, tingnan niyo. Sobrang sarap.
Ate mango shake.
Then salted chicken poppers.
Ang alin?
Champurado. Ah, uh, ala, malagkit.
Crunchy. Ayan, ayan, ang ginagawa ni Queen ay, oh. Yung, yung danggit, nilalagyan niya nun. Mm. Ganado siya. Wala. Laglag ngayon to. Hindi na, hindi siya nagkakanin, pero dahil sa gustong-gusto niya yung champurado, ayan, nagkanin siya, diga.
Tama?
Ay, baka pagsaktan ng tiyan, maglahid sa pusod.
Dahil pupunta muna ako sa banyo. <laughs>
<laughs> Ko, inubos mo na ang tuyo. Ay, danggit, ano?
Masarap nga tuyo. Pwede ba, pwede ba kaya humingi?
Ay, hindi. Tama na iyan. At ganang takal lamang yung kaano niya. Kaulam.
Bitin.
Inaantay kami ng tatay ni Queenay ng pagkain. Bakit daw hindi pa kami nakain? Akala niya may iba pa kaming in-order. Sabi ko, aba, ay kain na ikaw. Yun ang kanya. Chicken.
Chicken.
Walang kamatayang manok.
Masarap naman yan, chicken.
Sabi namin, aba, ito lang yung in-order namin. Aming kakainin talaga. Champurado. Ayan.
Sarap. Ay, naggatas ata. Na powder.
May, na ganun ako kanina.
Ayan, may powder din silang ano, powdered milk. Tapos ito, ano yan?
Chicken poppers.
Ayan, patikim nga.
Masarap. Nay, ah. O, di.
Mm.
Sobrang paborito ko ito. Chicken poppers din eh, sa bed oven. Sarap. Ito. Obo. Mm, bitin. Ang pangit ng kuha niya.
Ba, kaganda-ganda nga niya. Huwag mong pag...
Ang laki-laki ng braso.
Alayaan mo na. Kaysa sa naman, kaysa sa naman maliit ang braso.
Ay, tinan ninyo, tinan ninyo. Ala, ala, ah. Kinuhanan pa ako ng papagayaan. Ano?
Adi ka ganda.
Naku po. Ano nga ulit Facebook ninyo?
Bakit?
Anong Facebook ninyo?
An bakit nga?
Ay, ano nga muna Facebook ninyo?
Ano, para naman tayo hindi mag-ina, para hindi mo malaman.
Ay, hindi, sabihin nyo na ulit.
Aywan, wala akong Facebook.
Ay, <laughs> meron kayo F B page.
Wala rin.
Bablock ko muna kayo.
Unahan kaya kita. Oh.
Uh,
Unahan kita, ibablock kita.
ay, sabi, i-upload daw niya yun. Ay, sabi ko, ano Facebook ninyo? At kaya ibablock ko muna. Hindi, for one day lang naman.
I- ibablock na kita, thirty days.
Oh, grabe naman sa thirty days. Oo. Baka mamiss niyo mukha ko sa Facebook.
Ano?